May sikat na kainan dito sa Pasay City na kinakainan ng madaming tao. Eto nga pala ang Amang Solid Tapares na malapit sa airport. Ano-ano nga ba ang mga pagkain nila dito? Kung bakit sila kinakainan ng madaming tao? Meron lang naman sila ditong pares na ang gamit nga nila ay tapa. <laughs> Kaya talagang malasang malasa. Eto nga pala ang kanilang menu. Okay dito ha, ang daming pwedeng pagpilian. Kung gusto mo naman ng unlimited rice at soup, meron silang lechon tapares na ang laman ay lechon kawali, balat at tapa. Sabay meron pang taba, 120 pesos. May pata balbakwa, 130 pesos. Dinakdakan, 99 pesos. Unli rice at soup na rin yon. May adobong itik din sila na 80 pesos ang isang order. May isang kanin ng kasama at pwede ka rin humingi ng sabaw. Ang malupit nga dito guys, eh meron silang adobong kabayo na 130 pesos. Unlimited rice and soup na yon. Bihira lang yung mga ganitong klase ng ulam, kaya try nyo na mag food trip dito kay Amang Tapares. Open sila 24/7. Meron din silang malaking fried chicken na 125 pesos, unli rice, soup at gravy. May barbecue rin sila dito, 80 pesos, dalawang barbecue na siya at may isang kanin. Pwede ka rin humingi ng sabaw. May chicken inasal din sila dito, 135 pesos, unlimited rice, soup at chicken oil. Grabe, ang daming pwedeng pagpilian dito sa Amang Solid Tapares. Nasa search dito sa Google Map para mapuntahan nyo agad. So paano? Food trip na tayo.
Lagyan ba taba?
Ah, sige po.
Okay na to, boss?
Ay, aray.
Ito, boss, okay na to.
Agay! Medyo litan, sige. <laughs> Ayan. Ay. Ito nga yung una kong titikman sa menu nila guys, yung kanilang fried chicken. Ito naman, ang laki. Grabe.
Magkano yan, tol?
Ang laki, 125 pesos, only rice, only soup, at only gravy.
Sabaw.
Matamis-tamis yung sabaw ah. Yung sabaw nila pares.
Uy, tiwok.
Yummy.
Yummy talaga.
Unlimited gravy rin yun, no? Tol, ito yung pinaka main dish nila eh.
We?
Ito yung tapares.
Tapares?
Paano nga ba naging tapares?
Paano?
Yung karne niya is tapa.
Tapa?
Di ba? Yung tapa, alam naman natin na matamis-tamis yun.
Yes.
Tapos, bukod nga sa tapa, meron siyang lechong kawali.
Lechon kawali?
Meron pang balat.
Balat?
Tapos may malaki pang taba.
Grabe naman.
First bite, see you Lord.
See you Lord talaga.
120 pesos, only sabaw, only rice, at only water.
Uy, grabe.
<laughs> Tikman na natin man. Laking taba.
See you Lord.
Sarap. Lechong kawali. Ram.
Kawali.
Daming laman. Ito mo.
Grabe, punong-puno sa laman, no?
Ang daming laman, no? Ang laman. Ito yung tapa. May kasama na siyang balat.
Grabe. Yung tapa, may lasa talaga. Alam mo yun, ano, pag kumakain ka ng mga tapsilog, <laughs> ganun yung lasa.
Oo.
May lasa yung tapa. Yung mga balat pa yan, oh. Diba? Guys, may kanya-kanya tayong panlasa eh. Pero para sa akin, kahit di na siya timplahan eh, may lasa na to. Ano? Pero kung nakukulangan kayo sa lasa, meron sila dito mga panimpla.
Yun oh.
Yan, lagyan natin ng pamintang durog,
Pamintang durog.
Dahon na legal.
Legal na legal.
Yan. Chili garlic, chili oil.
Chili garlic.
Kunin natin itong tumalsik na ano. <laughs> Yan. Crispy garlic.
Grabe.
Yan.
Siyempre, yung main event, Kamalansi.
Kamalansi. Aluluin mo yan? Oh. Patay ng tapa. Yan oh. Panalo. Guys, meron din pala sila ditong dinakdakan, no? Ito, bali 99 pesos siya. Only rice, only soup, only tubig din.
Yes!
<laughs> Diba, tikman natin. Crispy yung laman.
May sili pa sila, no?
Oh. Ang malupit nga dito guys, meron silang adobong itik.
Itik.
Bali matagal na to sa menu nila, no? At talagang binabalik-balikan daw to ng mga customer.
Eh.
Bali 80 pesos siya. May kasama na siyang isang kanin.
Yes.
Tapos only soup na yon.
Ali soup.
Only tubig din.
Yun ang sinasabi.
80 pesos lang to. Tikman natin yung kanilang adobong itik. Ayan. Lagyan natin sa kanin. Sarap. Mamantika oh. Sarap. Ito nga yung bago sa menu nila guys, yung kanilang adobong kabayo, 130 pesos, only rice, only sabaw. At syempre, only water pa rin.
Grabe.
<laughs> Ayun guys oh. Bihira lang sa kainan yung mga ganto dito sa Manila. Dito sa Amang Solid Tapares meron sila yan. Laglag. Ang lambot ng laman. Guys, solid mag-food trip na ito. Panalo. Guys, may barbecue rin pala dito si Amang Solid Tapares. Ito nga pala yung kanilang barbecue, 80 pesos, dalawang piraso na siya. Tapos, isang kanin lang yon, 80 pesos. Tikman natin. Malasa yung laman, par. Tapos, unlimited chicken oil. Ano?
Grabe.
Yummy. Meron din pala siya ditong inasal guys. Oh. Chicken inasal, 135 pesos. Only rice, only soup, at only chicken oil.
Chicken oil.
Kaya sa kanin. Yun, sumanok din oh. Eh, di mo po.
Tuyo pare.
<laughs> Favorite part ko yan, man.
Siyempre.
Ang lambot lang naman, tapos malasang-malasa din siya. Sarap. Lasang-lasa, may pagka-smoky flavor. Sarap.
Adobong kabayo to. Itatry ko kung ano. Ayaw ko na ilapag.
Adobong itik, subukan natin to kay mabisa daw to. Okay.
Ang bihira, ang laki.
Kita yung cutix pa.
Ay, buti malambot oh. Lambot nga.
Dito, 130 pesos lang yan. Only rice, only soup na.
At titikman natin. Cutix pa yan, ha?
Ah, cutix pa yan.
Cutix pa yan.
Nga.
Ayan, oh.
Lugi tayo, nakakutex.
Sheesh!
Perfect, perfect.
Perfect ulit! <laughs> O, shout out na pala sa tropa kong parts, FII International, headed by Commander Alberto Ilag, President RC Pabon.
Boss Amang, saan po ba located to at anong oras po kayo nag-open?
Andrews Avenue, Barangay 185, Maricaban, Pasay City.
Oh.
At bukas po tayo 24 oras.
Uy, 24 oras, araw-araw yon.
Araw-araw po.
Araw-araw.
At nagpapasalamat po pala ako sa lahat po ng food vlogger na tumutulong po sa aming maliliit na negosyante. At dahil po sa inyo, eh, nakilala po si Amang Solid Tapares at binabalik-balikan po. Maraming maraming po talagang salamat, mga idol.
Salamat, bossing. Salamat. Yun.